Yun. Ah, so ngayon mga kap, pupunta tayo sa baryo kung saan magdo-donate tayo ng semento sa Ligaya Elementary School. So ito ang kailangan namin daanan. O, di ba adventure? Mahalaga. Hawak kamay. Yan. So, malawak siya mga kap. At medyo umaambon na. Kung makikita nyo kung hanggang saan nila. Medyo tinutulak na kami. So yan mga kap, bali inabot na nga tayo ng ulan. Dahan-dahan lang, lady. Ayun, <laughs> tsinelas ni Tok.
Tumalbog yung ano ko eh.
Hop. So focus.
Tsinelas ko eh.
At medyo malakas na yung agos. Relax. Ah. So malakas mga kap. Tinutulak kami. Doon forward ni. Pagos ka malaban naman. Pagos, pagos. Yan. <laughs> Yo. May hatid lang natin ang semento sa Ligaya. Ha. Elementary yan, sa kindergarten. Ah, kahit pa paano mga kap, ah, humina na. At hanggang dyan na lang namin. Ganun pa man, ah, adventure sa amin yun. Kumbaga, lagi kami may natututunan kapag wala kami sa comfort zone na, ah, pag wala kami sa comfort zone namin, hingal. So, ngayon maglalakad kami hanggang doon. So, yun yung tinawid natin mga kap. Hingal ah. Ngayon, maglalakad tayo hanggang doon sa Gabyon. Ah, andun yung ano, kolong-kolong natin. Bali dati mga kap, pag natapos na yung bagyo, mga five days, matagal na yung one week, nakakalapit na yung mga kolong-kolong namin dito or yung mga service namin para malapit dun sa mga taniman ng mga farmers. Pero may sitwasyon kami na naging isang problema na kung saan, ah, di ko mat-, matanong eh, ah.
Paano ba? Ano sasabihin? Hindi ko alam kung nakatulong ba siya o nagpahirap pa. So, ano yon mga kap? Papakita ko sa inyo doon. Bale, ang struggle na nga namin dito mga farmers mga kap. Ah, hirap na yung daan. So, given na yun eh. Ah, tanggap namin yun. Kaso, may naging isang sitwasyon kami dito na kung saan na tapos na yung bagyo pero hindi pa makalapit yung mga sasakyan namin. Katulad nga ng tanong ko, kung napa, nakatulong ba siya o mas lalong nagpahirap pa. Napapansin nyo mga kabali, <laughs> umuulan na doon. Ayan. So nilagay na namin yung hood namin ni Lady. Bali kung nakakalapit yung sasakyan namin doon, uh, mas mabilis kaming makarating. Pero ngayon, aabutan kami ng ulan. Pero okay lang yun. Ah, blessing yun.
Ito pala.
Bali naglagay na rin tayo ng takip dun sa bag natin para di mabasa. Nilagay ni Lady yun. O, di ba? Para may malawak na swimming pool. So may tatawirin pa tayo isang maliit na ilog doon. So isa to sa nasira nung bagyong Enteng. So ayan mga kap, ah, start na uli kami tumawid ni Lady. So mas malamig yung tubig dito kumpara dun sa kabila. Dahil kung di tayo nagkakamali, ito yung uh, tubig na galing Dutinga. O malakas. Mm.
Ayun, may kasalubong tayong tatawid. <laughs> Malakas.
Malakas.
Magandang umaga. So, yun mga kap, success tayo. So, may isa pa tayong tawirin doon mga kap. So, yun, hingal. Hingal dahil nga tumatawid ka, nilalabanan mo yung agos, plus yung adrenaline mo. <laughs> Yung kaba ng puso mo, yan, siya nagpapabigay sa'yo ng lakas ng loob. Yun lang ang malungkot. Ginagawa niya panghamot yung ano, sanga mga kap. <laughs> Hello. <laughs> So, malapit na ako dun sa ano, sa sinasabi ko mga kap. So, yun na yung dalawang kasama natin. Ayun. So, mga kap, alam natin na uh, nakatulong to, pero parang may kulang sa pagkakagawa na kung saan nakatulong sa iba, pero parang napahirapan yung iba. Ngayon, may pagkukulang lang. Hindi naman sinabing mali, may pagkukulang lang na pwede namang itama. Makikita nyo, andyan na yung mga motor ngayon, mga sasakyan. So, ayan, tawid na ulit kami, lady. Kailan na to? Pangatlo? Oh, so malamig siya mga kap. Kanina dun sa una mga kap, bali, pag tumawid ka, mababasa pa si Junjun. Mahanggang bewang pa yon, pero dito, mga tuhod. Yan. <laughs> So, yan po si General Orion at saka si Lady Orion. Makapaghatid lang ng tulong, tatawirin ang tatlong ilog. <laughs> Oh, di ba? So, dito na kami. Pangatlong ilog. So, ito na yung ano. Ayun ang sasakyan namin. So, ito yung sinasabi ko mga kap, na naging isang problema. Dati mga kap, ah, nung wala pa yung gabyon, ah, kapag ka bumagyo, mga isang linggo lang, nakakagawa lahat ng paraan. Katulad nyo, may mga mababaw doon. Nakagawa kami kagad lahat ng paraan na mga may farmers dyan, yung mga may tanim dyan na kung paano makapunta yung mga sasakyan. So, simula yung nagkaroon ng ganito, hindi kami hanggang dito lang yung daan namin. Bakit? Kasi mga kap, ah, ito, ito yung naging problema. Gumawa nga sila ng rampa pababa, kaso sinira ng bagyo. Ito. Sinira siya ng bagyo. Ngayon, kung ito, ginawan din nila ng gabyon sana, na rampahan, hindi siya masisira ng ano, ng baha or ng ilog or ng tubig. Kahit papano, makakababa pa rin kami or yung mga sasakyan namin, tulad nun, saan na ba? Yan pala, sorry. At saka yung iba dito. So, minsan marami yan mga kap, mga nakapila. Karamihan yan sasakyan ng mga may lupa o may mga tanim doon. So, hindi ko lang alam kung ganito rin doon sa kabila. Pero dati nga sinasabi ko sa inyo, mga one week lang after ng bagyo, lahat kami nakakalapit na doon. Ito ang naging problema namin, hindi kami makalapit. So, <laughs> mag-election na, magpa-filing na. Baka pwedeng, ito makakatulong na tayo dito sa mga farmers natin. So, hindi lang isa, sampu ang matutulungan nyo o higit pa. Matutulungan nyo pa yung sarili nyo kasi naging mabuting tao kayo sa ating mga kapwa. So, yun mga kap, at sana mapansin tayo ng mga tatakbo ngayon. So, twenty twenty-five election, ah, ito po, tulungan natin yung mga farmers. Ah, makiisa po tayo. Action dapat. Ah, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Nataos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video at live. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu na inyong mga pamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga kagustuhan at mga kahilingan.
Salita at gawa.
Muli po, maraming maraming salamat. God bless.